Hello mga kahero!
Hello, heroes!
Ngayon kami ay nagbabalik sa isang episode. Magpo-podcast kami ngayon.
Ako nga pala si Matthew B. Dublas.
Ako si Arnie Tati Santiago.
Ako po si Nathan Ramirez.
Ako pala ay si Lorenzo Not Not.
Noong 2022, kasama namin sila Kuya Jimwell. Nakasama.
Ano pa lang po ako ng nine.
Ako po, 8 ako nun.
Ako po, nine po ako.
Nine din ako.
Madami po kami. Kagaya po nila kay Jimwell, ni ako, ni Tati, si
Russell.
Si ano, si Kuya Joshua,
Pabia, tapos si Kuya Russell.
Tapos na eh.
si Kuya Prince, si Kuya Prince, tas si Kuya Ezekiel Fajardo.
Yun lang po yung mga kilala namin, hindi na po namin kilala yung iba.
Si sila Gian, Soril, tas Neymar Buenviaje.
Yan. Yun lang po.
Sinit.
Kami po rin po, pero po nabawasan.
Mga bata-bata lang.
Not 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 Tati. Macho.
Si Sean,
Tas Sean, Gian, Neymar, Aaron, Justin, Jiro, Dudong, Makmak.
Neymar, Aaron, Justin, si Chiro.
Alam po.
Na, dahil po kay Notnot nakasali po ako sa selection, na, nakita lang po ako ni Notnot na naglalaro sa court, tsaka inaya niya po ako sumali sa selection.
Ako po, nakita po ako Macho doon. Mama, Mami Bing po, sabi Macho, Nos, gusto mo sali selection? Sige.
Ay ako po yung gumawa ng team ng seleksyon. Dalawa po kami ni Baste, ni Tati.
Ah, sinali lang po ako nila Kuya Jimwell. Sinabi lang po nila kay Tito Chola kung may pwede ba silang isali.
Para lang po magpapasaya ng tao.
Para po ma-experience ng mga kay- kaibigan namin, sila Natnat.
Ibang tao.
Para po masanay na din.
Parang ibang tao po, bata pa lang.
Sa mga lugar lang ya, sa lugar lang po.
Doon lang po sa may ano sa bahay namin, nag nag-set lang kami ng court tas madami tamong dumadayo doon.
Ring.
Doon po namin nahanap yung mga kakampi namin.
Unang apo.
Doon ko po na nakuha si Not Not, doon po namin siya nakuha tas pati sila Sean.
Kagaya po ni Natnat.
Unang araw pa lang.
Kom komportablehin lang po kung natalo kasi parte ng laro yon.
Walang awayan.
Okay lang, babawi. Habol lang namin po doon, picture lang. Opo.
Minsan lang.
Minsan.
Si Justin po, buka ako eh.
Tapos si Kim.
Ako dati po, eh. Dati po ako.
Hindi po kasali yun dati.
Dati po ako, buka. Hindi ako buka ako. Hindi po ako marunong dribble yan. Puro double. Oh.
Tres ka nga lang dati, di ba?
Hmm. Not, not.
Sila, ano, sa third batch. Sila, ano, sila Ken.
Not. Dudong.
Dudong.
Kaya dudong.
Sila, sila Makmak, si JL.
Not, not. Not, not.
Sila Aljo
Si Aaron.
Si,
Romero, si William, tapos
Not, not. Gian. Ay, hindi pala. Gian pala. Ano, sino to?
si ano, si Aaron Dagohoy.
Aaron.
Yun lang po. Ano, kulay puti. Second.
Second din po.
First.
Original first.
Saya lang namin po doon loob ng court. Puro tawanan po, ano eh. Nanonood po doon.
Masaya lang kami basta nakakapaglaro lang kami.
Ibang tao dyan, ah. Ano eh, aasal po kami. Talo-talo.
Minsan yung ibang tao po nagagalit sa amin pero wala naman po kami pakialam sa kanila.
Habol lang po namin doon, pi- picture lang po.
Para masanay na din po pag, ano, pag sumali ulit.
Nung laban nam- namin po sa kumpulan, kasi doon lang po kami nag-overtime. Tas madami po kaming asaran doon.
Ako, lalo na ako, asaran.
Panalo ba kayo?
Talo lagi.
Yes. Uy, panalo tayo doon.
Ay, pupulan ba?
Oh, ayun pangalawang panalo natin sa Malanday.
Ay, oo lang.
Apo.
Oo.
Not not.
<laughs> ako na yon.
Inat na po,
Not
Ako na
wala na pong
not. Si
yon.
iba.
Ninoy.
Hindi na makulit yun, Ninoy. Ako lang talaga makulit lahat ng mundo.
Makulit.
Ninoy, iyakin yun.
Si Justin.
Late?
Madami.
Justin.
Si Justin.
Di, marami. Minsan ako, ako, minsan po. Minsan.
Justin, William,
Ikaw.
Aljur.
Oh, Jello.
Jello, di natin kakampi yun.
Jello.
Di ba?
Ay, ay, Ken.
dati kasi
Ken.
Hindi, sabay na sa atin si Ken, di ba?
Di, minsan pupasok siya, di ba? Late siya.
Anong mga Friday, six.
Oo. Tapos auntie.
Si Gian.
Si Ken.
Si Gian.
Tapos Ken.
Gian tas Ken. Ninoy.
Nat-nat.
Ninoy.
Ninoy.
Pin ako pinakaliit. Mas nito.
Si Natna!
Nat-nat.
Nakiulo kayo.
Laki oh. Not not.
Tati.
Uy, di ako.
Three points na. Malala.
Sige, ikaw na bida.
Eh?
Bida, bida.
Okay.
Nat.
Tati.
Justin!
Gumaganon po, dumideli po.
Si, si, si Aaron.
Gaganon Justin, oh.
Tas si Nat Nat.
Arjun.
Ay, lalo si Aljo, shoutout sa'yo.
Tapos Aaron.
Bukakaw. Bukakaw.
Pati si Kim, bukakaw.
Not Not.
Kim!
Not Not.
Kim!
Kim.
Nat-nat!
Aljur.
Ba't ako din ako?
Ako na yan, guys. Ako na yung bukakaw.
Not Not.
Tati!
Aljur. Tas ano, Kim.
Tapos, mal
Ayon!
This error.
malala, malala talaga, Kim.
Ay, ay, si Kim.
Ay, si Ken. Pagkakuha niya ng rebound sa laksak niya agad.
Takbo na agad.
Pero si, si Kim, hawak niya yung bola, wala siyang pakialam kay dire-diretso na siya.
Akin na to.
Ako, sabi boss, sabi boss Cholo, pasa ko, pasa ko.
Kahit sino nga mabangga niya, wala siyang pake.
Galit naman yun.
Pag, pag hindi pinasa, akin na to.
Sub na, sub na, agad.
Hindi na po.
Si Natna!
Si Notnot!
Gamit niya pera niya pangkain.
Puro kain naman, wala naman pambayad.
Tapos pambiyahe.
Si ano, si Aljur, oh.
Alam mo ha?
Oy, Arjun pala!
Tsaka Kim! Sa islang binayad.
Sa islang, sa islang mo.
Pati si William, sa atin lang binayad.
Gian 15. Buti pa yun. Kim malala talaga sa is.
Sa easy ka, may binayad ka ba?
O, not na dyan. O, minsan lang hindi babayad.
Ah, oh, ikaw din pa sa video ko.
Okay na yan. Si Ken.
Ken!
Si Ken.
Ken! Ken pala.
Ken.
Dati ako.
Naka 7 na balik sa ano, naka 7 na rice sa Anli, doon sa may pares.
Rice.
Da dati ti ako.
Nakasuka kay.
O, so nga.
Macho!
Ninoy. Ay, Macho.
Ni, ni Machu! Tas JL.
Macho.
Nat-nat.
Umulumbot ba ako?
Ikaw lang malambot eh.
Opo.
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 Kasi madami nang nadagdag na magagaling tulad ni Romero, Aljur, si William, si Aaron
Aaron.
Aaron.
Dagohoy,
Ken.
Ma.
Si Kim.
Di kay magaling din eh.
si Kim
Rebound. Siya lang ano natin, di ba?
Oh, yun lalo si Kim, salamat sa iyo dahil napunta ka sa amin.
Bukaka.
Salamat sa'yo, eh, ano Ken.
Kahit buka ko ko, idol pa din kita.
Mahal na mahal kita.
Si Aljur.
Tati.
Aljur.
Not not.
Gian, dapat pa...
Pogi ka, pogi.
Gian, pa pagaling ka basketball, Gian. Marami ka pa ano.
Gian, ayan, napunta ka sa amin.
Sayangan, sasayangan mo ano mo, laki mo.
Tapos,
Sana, guma- sana gumaling ka na para may malang namin.
Sayang, sayang mo laki mo, Gian. Dapat marunong ka na.
Gian, madami kang achievers na nakuhanan. Kagaya ng panarong panlalawigan, galingan mo lang lagi.
Ay, mga Gian, sa suporta namin ka, Gian.
Po-
Tsaka huwag kang titigil dun.
Good luck sa inyo.
Ay, talo po kami. Dapat wag po kami, ano, talo-talo, asar po kami.
Asa
Friendly game lang, walang asaran.
Pag talo, wag na wag na away. Laro-laro lang.
Kasi ibang tao dyan po, uy, talo ka na, ano, talo ka na. Ganun po
Opo,
Away.
ibang tao eh.
parang manakot na susuntukin sa labas.
Tapos pagkalaro na, tas tas pagkalaro na mayayamot si Notnot.
Abangan kita, abangan kita. Lalo na po Gerson. Lalo na po Gerson. Hindi ko lang papatulan yon. Tulan.
Opo.
Oo!
Opo.
Opo. Ano, oh, wait, noong O- October, mga dayo lang.
Ako, Gerson, ay, ay, suntok mo ako. Mahal pa din kita, best friend kita.
Yung ano, nung August, yung mga dayo sa Mali.
Ako yung mga ano nung nakaraan kinakaldag ako ni Jel, si Gerson ng walang dahilan tas sinasabi nila Derek sin niyayaw nila Derek 1v1 daw kami natalo ko.
Yaya po siya bugbugan. Kasi malakas to. Ay, Dodo. Ano, Giro. Thank you na lang sa'yo.
Mak Mak, tinuruan kita, wag mo akong aanin dyan.
Wala na akong masasabi, okay na yun.
Dodo.
Good luck sa inyo sa mga lumipat ng team.
Andun po dyan may kay ano, Negros, ay ano, Bisaya niya. Wala po dito. Para, ikaw ma-
Kyrie.
Jordan Poole.
Yanis.
ano, Kobe. Tapos Jordan, Kyrie Irving, Kerry, tapos ako, yun oh.
Tsaka si Kelly.
Shoutout sa family ko, shoutout sa mga kaibigan ko, lalo, na, lalo sa Port Heroes, sa 4Hoops, tapos sa Forbes Clothing, sa team ng selection, yun lang.
Ako pala ano, papa ko dyan. Tapos kapatid ko, baby pa lang. Tapos mama, Kuya Josh. Tapos Gian, Neymar, Natnat, Tati, Machu. Tapos Kian ko, pinsan ko. Tapos pinsan ko babae, Trixie. Tapos Half Court Heroes. Tapos Gian, tapos Neymar, Bangga Motor kay JB. Tapos teacher ko pala, Ma'am Shelo. Tapos classmate ko, Yuan. Tapos sino ba to? Daniel. Tapos sino pa? Dating akong teacher, Manggubak. Yun lang po.
Salamat sa'yo kasi pinasama ko.
Tapos 4Hoops. Tapos Pacholo. Yun lang po. Not.
Shoutout sa mga kaklase ko dyan, tsaka sa mga family ko. Tsaka sa 4Hoops na din, tsaka sa Court Heroes.
Half Court Heroes. Tapos tropa mo ako.
Sa mga dito, kay Notnot, kay Tati, tsaka kay Macho, kay
Baho.
Kuya Josh.
Gian, kay Josh, kay Neymar, <laughs> Ne- Neymar Bangga Motor, sana hindi ka na gumanon.
Neymar Bangga. Kuya JB.
Ba't mo kasi binangga yung motor?
Kim, Kim Bukakaw.
Shout out sa'yo, Kim Buakaw. Idol pa din kita kahit
Ay, ah, meron pa pala ako. Siya pa pala, ano, Russell, tapos Ken, Santi.
Ah, Shoutout sa pamilya ko, lalo na yung mga tito ko sa abroad. Tas ano, sila papa, sila mama, si Darlene. Tas ano, yung mga kaibigan ko, tas mga kaklase ko sa school.
Ako.
Shoutout din sa idol ko, si Notnot.
Iyo!
Katabi ko. Tas si ano, shoutout din kay kala ano, sa team ko doon sa Batang Bay, sila Bani.
Jaw Jaw.
Shoutout din sa mga nakaupo dito, si Matthew, tas si Natnat.
Nat Nat.
Shoutout din sa ano, sa mga ina, iniidolo ako.
Neymar.
Yun lang.
Salamat din kay Russell.
Salamat din po, ano, tito ko, ano, abroad.
Baka Russell yan.
Birthday ko po, siya lang handa. Tapos tita Lalab ko, ti- teacher po.
Shoutout din for Ruth.
Yan lang po.
Tsaka shoutout sa teacher ko dyan. Hello.
Biig. Biik.
Biit.
Oh.
Bandala. Bandala. Bandala.
Alala po kami niyan.
Bandala.
Wala kami na niyan.
Tapos ikaw, ti...
Wala akong crush, pra.
Hmm?
Ikaw.
Wala.
Ano yun?
Wala.
Ano? Wala.
Wala.
Wala ganun Shoutout daw kay Sophia.
Ikaw, what you?
Sophia. Ayoko doon.
ay, alam mo,
Wala akong ganun.
Wala daw, may hairtie ka.
ay, X naman, boss. X. X. Para sa'yo, Jaw Jaw.
Shoutout sa inyo, Jaw Jaw.
Sa Mindanao. Siya- Para sa'yo, Jaw Jaw.
Ingat kayo dyan.
Shoutout din sa'yo.
Yayabangan, yayabangan kita, Jaw Jaw.
Shoutout din sa'yo, Prince Santos, kapatid ni Jaw Jaw.
Wow.
Hindi. Sino ang girl, may girlfriend ba si Macho?
Oh, meron nga na.
Meron yan, bakla, bakla. May jowa yan, bakla.
Ano, saan? Nasaan?
Boss, ganito po sa dalawang isang babae.
Wala ganun na, ganun oh.
<laughs> Nakita?
Sabay na sa ligid.
Ang magtotropa
Bye-bye.
Bakla, bakla, Matthew, ulo, ulo.
sa court walang arte.
Kita na lang tayo sa next video, guys.
Manalo matalo, masaya pa din kami.
Love you all! I love you all!
Buo ang puso makikipagsabayan kahit sa kapre. Kami ang selection palag-palag. Maglalaro.
Kami kahit bala. Kahit bala. Kami ang selection palag palag. Selection palag palag.